Same routine nga araw-araw, eleven thirty pa lang, marami na nga ang mga estudyante na pumupunta dito para kumain ng tanghalian. Taga U P side nga yung mga una nga naming mga naging customer. Yung iba nga dito, mga first time nga lang nila pumunta din. Yung iba naman, mga dati nang pumupunta. Yung chicken poppers nga, dahil nga bago nga sa menu namin, yun naman nga yung sinusubukan ng mga estudyante na bilhin para nga matikman. Mga one P M nga, pa isa-isa na nga umaalis yung mga estudyante hanggang sa naubos na nga sila. Doon na nga rin kami nagkaroon nga ng chance para nga makapaglinis dito sa dining area. Iniwan na nga muna namin yung mga ginagawa nga namin sa kusina kasi pag dumating na naman or may mga umakyat na naman ng mga estudyante, hindi na nga ulit kami makakapaglinis. Usually kasi kapag eleven, habang nakasalang na nga yung mga niluluto, yung mga staff nga namin dito, dun pa lang din talaga sila naglilinis. Lumabas nga ako para magwalis dito sa may hagdanan kasi hindi na pala nila nasasama to sa paglilinis. Kumapal na rin kasi yung mga alikabok. Maya-maya nga dumating na rin nga si Geraldine. Yung lipstick nga ni Jinea, sinubukan ko nga siya pero mas bet ko pa rin talaga yung mga light colors. Pero sabi naman nila sa akin, bagay naman daw. Kahit si Geraldine na bago nga siya, sabi nga niya mas bagay nga daw sa akin yung mga ganong kulay. Katatapos lang nga din namin maglinis nung umakyat nga yung mga estudyante ng Saint Ignatius. Pati na rin na nga yung mga taga Saint Paul. Mga regular customer na nga sila and araw-araw nga nandito sila. Bukod pa nga doon, nagdadala nga sila ng mga classmate nila or kaibigan nila para nga tumambay at kumain nga dito.
Dami palang school dito, no?
Ang dami nga. Iba-iba sila. Ay, Ignatius. Ayan.
Ah, pwede naman!
<laughs> Video to ha.
Ay, ang ganda ng uniform nyo.
Kaya nga eh. Mostly nga tumatambay nga sila dito ng mga one hour to two hours. Gumagawa nga ng mga assignments. Sa mga ganitong oras nga wala namang problema sa amin kung tumambay nga sila ng matagal or ma-occupied nila yung buong dining area. Kasi yung ganitong oras nga na mga hapon, wala pa naman talaga kaming mga customer na kakain nga para nga mag-dine in. Pagkalabas nga ng mga student from Saint Ignatius, yung student naman ng kolehiyo nga yung pumalit naman sa kanila. Pati na din nga yung mag-asawang Muslim na suki ko nga ng biryani. At meron nga silang kasamang kaibigan nga nila. So ito nga simulat sapul na nandito na nga ako nakapwesto sa inuupahan ko. Talagang lagi silang kumakain nga ditong mag-asawa. Hanggang sa naging magkaibigan na nga kami sa Facebook. Sila nga yung kauna-unahang Muslim na nag-dine in nga dito sa store namin. Beef biryani nga yung lagi nilang kinakain. Yung student nga ng kolehiyo, nagpaalam nga sila sa amin na magpipilm nga sila dito sa shop namin. School project nga siya, at the same time promotion na rin nga ng mga shop nga namin. Halos araw-araw nga ay nandito din nga sila. Kaya yung iba nga dyan, mga kilala ko na rin nga sa mga pangalan nga nila.
Nagkakagulo sila. Ingat kayo, bye-bye, balik kayo ha. Sexy mo, te. Yung magkaibigan nga na estudyante nga ng P L Moon, lagi rin nga silang nandito.
To.
Nagtry nga silang kumain nga ngayon ng chicken biryani.
Ni.
Dati kasi puro drinks at snack nga lang nga yung kinakain nga nila dito. Then itong time nga na to, meron na naman kaming bagong mga estudyante na galing na naman sa ibang paaralan.
To.
Sa uniform ko na nga lang nga sila tinitingnan.
Lan. Gan.
Ganito nga lagi yung scenario, minsan dalawa lang sila sa umpisa, then after nga nun, mga ilang araw lang.
Lang.
Dumadami nga sila at naghahakot din nga ng mga kasama. Sa rice mill nga kapag estudyante nga yung bibili, mas mabenta talaga yung chicken pastil nga namin.
Ma.
Yun, dumagdag na rin nga yung chicken poppers. So yung maganda rin talaga na paiba-iba nga yung makikita nga nila sa menu kasi nga kapag puro chicken pastil nga, mauumay din naman sila.
First.
Kaya sa aming dalawa nga ni Geraldine na taga-isip nga ng mga bagong menu na ilalagay nga namin, talagang challenge din sa amin to.
Kila.
Kung ano naman nga yung pwedeng ihain para nga sa kanila.
To.
Yung estudyante nga ng taga-U P side na panghapon, dumaan na naman nga sila dito para nga kumain ulit.
La.
Pag galing nga sa U P side yung mga estudyante, talagang napupuno nga nila yung dining area namin. So itong gabi nga, puro repeat customer na nga yung mga naging customer nga namin.
Min.
Pati nga yung mag-asawa na Muslim na customer ko nga,
Pamin. Bumalik nga sila ngayong gabi at kasama nga nila yung kaibigan din nila.
as usual nga, beef biryani yung binili nga nila at sinamahan din nila ng nachos. Simula nga nung natikman nga nila yung nachos nga namin, lagi na nga siyang bumibili nga nito.
Chos. To.
Minsan nga nagti-take out pa nga siya.
Siya.
Itong time nga na to, sobrang busy nga talaga namin. May umuorder pa nga sa amin ng grilled chicken, yun nga lang. Naubusan nga lang nga kami ng uling kaya hindi na namin nagawa. Isa din nga yung sa suki namin na laging nabili nga.
An.
Panay nga lang nga din yung pasensya ko nga sa kanya kasi hindi nga namin nagawa.
Nga.
First time lang din kasi niya bumili ng grilled chicken.
Waan.
Mostly kasi yung binibili niya yung solo order lang ng biryani.
Mani.
Mag-alas diyes nga ng gabi, doon na nga ulit kami nakakuha nga ng time para nga kumain ng hapunan.
Nan.
Nagsabay-sabay na nga kami nila Erica kasi nagpaluto nga siya ng sobrang nasarapan nga kami sa kinain namin kasi ako nakailang kanin din nga.
Tuyo.
Lalo pa nga na isinawsaw nga namin yung tuyo doon sa may sukang manyaman ng Pampanga. Kahit nga si Erica, ang dami din nga niyang nakain. Yung mga for pick up nga namin na mga orders, tinapos nga muna namin bago nga kami umupo nga ng mesa kasi ang hirap din kasi talaga kumain kapag kapatayo tayo nga, hindi mo talaga ma-appreciate yung sarap nga ng pagkain.
In.
Pagkatapos naman namin kumain, sunod-sunod na naman yung mga customer kahit mag-aalas onse na nga ng gabi. Then si Jenea, dumiretso na nga siya dito sa hugasan nga ng plato kasi nga natambak na rin yung hugasan.
B.
Bandang alas onse na nga nakauwi nga si Geraldine, hindi nga siya makauwi-uwi kasi nga may mga customer na kailangan pang pag-serve.
Ban.
Kaya medyo na late din nga siya ng uwi.
Ban.
Bago nga siya umuwi, tinanong ko nga siya kung gusto nga niyang mag-milk tea, kaya binilhan ko na nga muna siya, silang dalawa nga ni Jenea. Kasi nga ang hard work nga nilang dalawa kaya natutuwa talaga ako.
Kaya.
Pati nga ako, nag-ice coffee na rin nga. Mag-alas dose nga ng gabi, akala nga namin pasarado na nga kami. Yun nga lang kasi meron nga pumasok dito na magkaibigan. So ito, kilalang kilala ko na nga to kasi lagi nga kami nag-uusap sa messenger nga nito kapag ka magpapadeliver Nga siya ng chicken biryani.
Pa.
Nung last nga na naipost ko nga siya, hindi ko nabura yung pangalan niya kaya ang dami ngang nag-add sa kanya.
Ni. Niya.
Nire-edit ko nga yung post na yon para nga sa privacy nga niya. Nung time nga na to, alauna na rin nga sila natapos kumain.
Niya. In.
Hinayaan ko na lang din sila kasi nga nag-aantay din ako ng mga orders ko nga sa Biñan na mga manok at saka beef. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today.
So
Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!